Ilang taon nang idinadaing ng ilang residente ang naipong tubig sa eskinita sa isang barangay sa Batangas City. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Tirik ang araw pero may baha sa eskinitang ito sa bahagi ng Barangay Bolbok sa Batangas City. 3 taon ng daing ng residenteng si Eupronio ang hindi humupang tubig dito. Ang tubig abot hanggang tuhod.
Amoy, possible na sakit. Tapos yung access na pagdaan mo diyan pagka naulan eh problema.
Sa ginawang kahoy na tulay tumatawid ang mga residente. Problema raw tuwing umuulan dahil mas tumataas ang tubig dito at pinapasok ang bahay nila.
Mabalik sa dati na yung pagdaan mo dito, hindi na kailangan magtulay.
Idinulog na niya sa City Engineer's Office ang problema. Nang inspeksyonin, kailangan daw baklasin ang mga kubol malapit dito para maisaayos ang pagdaloy at hindi maipon ang tubig.
Medyo ano nga po, nagbabaha po doon sa kanya. Kasi nga po, walang daluyan yung tubig. Galing po sa itaas. Medyo mataas po yung lugar nila after po ng bahay niya mataas.
Yun nga lang, masasagasaan ang garahe ni Rodolfo sa pagsasaayos ng problema. Kinausap na raw sila ng barangay at nagkasundo na rin sa plano.
Ay kami na may pumapayag dahil sa ikaayos ng drainage na yon sa pakinabangan. Pero, siyempre, yung hirap namin, gastos.
Sabi nila ay sa lalong madaling panahon para mapayag naman sila dahil.
Anuman daw araw ay pwedeng gawin ang pagbabaklas sa mga kubol o estruktura rito para bigyang daan ang pag-aalis ng tubig sa lugar. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.